Hello guys! Hulaan nyo guys kung nasaan ako. Kung anong lugar ito. Pag makahula kayo kung anong lugar ito, mayroong 50 Gcash. <laughs> Ay, 50 Gcash talaga. <laughs> Ang kuripot ng lola. Ayan, basta mahulaan nyo kung saan lugar ito. 50 Gcash. <laughs> Ayan. Pwede na pambiling tinapay. So, ayan, gagala ko kayo dito guys. Actually, hindi naman gagala. May pinuntahan lang ako dito. Samahan niyo ako sa aking paglalakad para hindi ako maboring. Medyo mauga ang aking kamay. Ayan. Si Lolo tumawid sa bakod. What's happening? Sabay takbo. Ah, alam ko na, iihi yun si Lolo. Ihing-ihi siguro yun. Taxi driver siya. Ang cute! Hello! <laughs> Hello! <laughs> Ang cute niyang aso. Kita ko lang sa inyo. Ayan oh. Ang cute niya, kulay dilaw. Ano kasi ako guys? Yung flower lover. Nature lover. Ayan. Meron silang park dyan. Pwedeng tumambay. Mayroong sexy guys. Tingnan nyo. Sana all. Sana all na lang tayo sa kaseksihan niya. Tingnan niyo. Sana ganyan ako ka-sexy. Diba? Kung tumangkad-tangkad ng konti yan, maganda. Ayan. Ito kasi guys, CR. CR yan eh. Kaya may tumakbo dyan si tatay. Siguro ihing-ihi yun kanina. Parang si father yun na. Parang kilala ko yan. Pare yan doon sa amin.
Kasi ano, di ba?
Ayan guys, oh. Ganda. Ganda ang park. Ano yun guys? May bunga siya guys, oh. Ano kaya yan? So punta tayo dito sa underground. Yeah. Punta na kami dito sa underground. Lakad na tayo pa uwi guys. Galing na tayo sa ating pakay na pinuntahan. Wala yung aking kadate. Mayroon sana akong itatagpo kaso wala siya. Ayan, ano na naman ako guys. Na Indian. Ano ba yung tawag nun? Ano ba tawag nun guys? Yung hindi sinipot? Indian ba tawag nun? <laughs> Ayan, marami tayong nasasalubong guys. Alam nyo, medyo ilang ako mag-video pag marami akong nasasalubong kasi baka mamaya magalit. Kaya pasimple lang tayo guys. Mahabang lakaran ito guys. Maganda lang dito guys kasi nga lahat may mga ganito, may dadaanan tayo mga tunnel-tunnel. Mga naka-aircon, sana all. Sa atin kaya mayroong ganito, wale. Lahat na kurakot na yung budget.
Kaya tiis ang mga tao sa atin sa hirap ng ano, sa paghihirap dyan sa paglalakad-lakad, pati sa mga transportation. Ayan. Pero dito, pag papunta ka ng MTR or somewhere, lahat nakadaan sa mga ganito. Meron din namang sa labas, pero mostly ganito. Tawid-tawid ka lang sa mga lusot-lusutan dyan. Nandyan na yung MTR. Ayan. Mga tao dito guys, sanay sa lakaran. Karamihan naglalakad. Hindi katulad sa atin na kalapit-lapit, alas sakay pa rin. Kasi ang tatamad maglakad. Dito, nilalakad kahit matanda na naglalakad. Ganon dito kasipag ang mga tao. Bawal sa kanila ang tamad-tamad. Malapit na tayo sa MTR. Sasakay na tayo. Ayan, ang sweet. Ang sweet nila guys. Nakakainggit. Sana all. Sana all na lang. So, nandito na tayo guys. Ayan. MTR. Exit yan. Doon tayo sa papasok. Papa Cirque, Papa Cirque. Gusto kong bumili dyan. Doon na lang. Ito na tayo guys. Tut. Ayan, nagbukas ng gate. So, lawak dito guys, wala masyadong tao. Punta na tayo sa ating sasakyan. Naghihintay yung aking sasakyan doon na malaki.
左右兩邊企定定，唔好再行啊！拎住大型行李就要搭 lift。
Ang sabi niya, mag-ingat ka daw, baka ikaw ay malaglag. Lampa ka pa naman. Yan ang sabi. Loko tong ano na to ah. Parang alam na alam na lampa ako. So, dito na tayo guys. Ano ba to? Oy, papuntang Tuen Mun yan. Saan ba tayo guys? Whoops, nagtumbling yung bata. Dito ba?
Ayun, dito tayo guys. Diyan tayo guys. Oh. Papunta tayong Diamond Hill. So dito tayo pipila. Kailangan dito tayo sa tabi guys. Ayan, may araw-araw na yan. Dito tayo sa gilid kasi yung green na yan, daanan yan sa gitna. So dito tayo sa gilid pupwesto. Ayan ang lola nyo guys. Yan itsura ng lola nyo. Ganyan lang siya. Ayun guys, punta na tayong another train na naman tayo guys. Pa Kwun Tong Line. Kwun Tong Line ba? Tama. Maligaw na naman ako nito. Alam nyo guys, ako talaga syunga-syunga sa mga ganitong bagay. Kaya careful talaga ako sa pagbabiyahe. Ayan, kasi ayaw ko na magkandaligaw-ligaw. So, kailangan dilat na dilat ang mata ko para basahin kung saan yung arrow na yung saan nakapunta. Kasi mahirap na. Ayan, mayroon diyang Kwun Tong Line, mayroon Chu King Ling, Whampoa. So, hanapin natin yung pa Chu King Ling, guys. Ayan guys, so Chu King Ling. So, doon tayo sa Chu King Ling. Ayan, mukhang dyan yun guys. Kasi may arrow pababa yun guys, oh. Andito yun. Ayan oh. Arrow pababa. So, dito tayo. Diyan tayo, pipila. Maraming tao guys. So, pila lang tayo. Diyan. Kasi guys, itong pila na to, ito, two lane kasi yan. Itong pila na to, ito yung gusto mo lang magstay sa linya. Yan. Dito kasi, yung linya na yan, kailangan kasi yan nakalakad ka kasi yan yung mga daanan ng mga nagmamadali, yung dire-diretso. Yan, yung lugar na yun. Hindi ka pwede paharap-harap dyan, lalo pag mga lahi dito na nagmamadali. Saan na tayo? Dito tayo? Dito ba? Dito ba? O dito ba? Dito ba? Ayan, dyan tayo guys. Galing tayo dyan sa Diamond Hill. Papunta tayo doon sa Chu King Ling. Ayan. Dyan tayo.
前往大厅的列車即將到達，請先讓下車。
Pila tayo Ayan, maraming tao guys.
The train to Tiu Keng Leng is arriving.
The train for Chu King Ling is arriving. So, dito na tayo. Pila na tayo. Papasok na tayo. Yung lola. Ayan na. Ang kagandahan kasi dito guys, yung train na yan. Yung train na yan, naka-double door siya. Double door siya, hindi siya basta-basta ano. So, pasok na tayo. Patay muna natin.
And her gold is not in her. She's a